Lag na ba ang inyong mga Facebook? So nahihirapan na kayong mag-scroll, so mabigat na siya pag ini-scroll, or pag nagki-click kayo ng mga video, nakakailang click kayo bago nag-open. So ganito lods ang gawin nyo. Dito sa inyong mga cellphone, hanapin nyo lang ang Facebook apps nyo, katulad niyan, ayan. So ang gagawin nyo po, ilong press nyo lang yan. And then may lalabas po dyan na app info. Ayan, i-click nyo yan. And then lalabas po yung app info ng ating mga Facebook. So dito po, hanapin po natin itong storage in cache. Ayan, i-click natin yan. And then lalabas po yung storage ng ating mga Facebook. So dito po, kung mapapansin nyo po dito, ang size lang, app size lang ng ating mga Facebook ay 462 MB. Ito yung once nag-download tayo or nag-install tayo ng mga Facebook. So dito po, kaya po nagiging lag yung ating mga Facebook dahil po sa laki ng data or ng cache po na nasisave dito sa ating mga Facebook. So para po mabawasan yung lag niyan, ang gawin nyo po, i-clear nyo po, i-click nyo po itong clear cache na yan. And then, mawawala po yung nakasave na cache dito sa inyong mga Facebook apps. Ngayon, dito po sa clear storage, pag click nyo po ito, kung may mga nakalagin pong account dyan, malalog out po yan or mariremove po yan. So kung hindi nyo po alam at password at nahirapan kayo mag-login, huwag nyo pong i-click ito. So kung alam nyo naman po kung paano i-login, mas maganda po i-reset nyo, i-click nyo po itong clear storage na yan. So pag click nyo po yan, mawawala po yung use data na yan sa taas. Isipin nyo po, napakalaki po niyan, ayan. 751 MB. So, pag mabagal po ang process ng inyong mga cellphone, nalalag po ang inyong mga Facebook. Okay? So kung wala pong lumalabas na app info pag nilulong press natin ang ating mga Facebook apps, di ba sa ibang cellphone pag nilulong press yan, wala pong lumalabas na app info or hindi po lumalabas yung mga ganitong settings sa app info sa ating mga Facebook app. Ngayon po, pag wala pong lumabas na yan, pumunta po kayo sa setting ng inyong mga cellphone. Hanapin nyo po yan. And then, dito po sa setting ng inyong mga cellphone, hanapin nyo po kung saan po naka-download yung mga application. Okay? Kasi sa akin, yung mga application andito po siya sa app management. Yan. Pwede nyo pong i-search dyan ang app or app list. Or pumunta kayo dito sa app management or app ng inyong mga setting. Open nyo. And then, andito po siya sa akin sa app list. Ayan. So, dito po sa app list, lahat po dito makikita nyo yung mga naka-download na application sa inyong device. Open nyo. Ayan po. So, dito po makikita nyo lahat ng mga application. So, dito hanapin nyo lang po yung Facebook apps. Hanapin nyo po dito.
So ayan po sa akin, kung makikita nyo po, dalawa po yan. Yung isa kanina, na-clear ko na. So ito naman po tayo sa isa. Open nyo lang po yung Facebook app nyo. And then, lalabas na po yan mga lodis. So dito, pumunta tayo sa storage in a cache. And then, dito po, i-clear na po natin itong clear cache na yan. So dito po sa clear storage, mas maganda po i-clear din natin ito. Pero kung hindi nyo po alam yung account na nakasave dyan, wag nyo na pong i-clear to. Kung alam nyo naman po, mas maganda pong i-clear kasi po para ma-reset yung inyong mga Facebook application. Okay? So,